Surprise, surprise po sa lahat. It is September twenty, twenty twenty-four. Friday po ngayon. So kung Friday nyo pong pinapanood ito, happy Friday po sa lahat. Guys, it is around, um, two in the afternoon. And, um, nagpapahinga lang guys. Ayan. Naisip ko guys, mag-aano ako, mag, um, layering ng perfume. Ano nga ba ang layering guys? Yun yung nagpabango ka na ng isang perfume and then magpapabango ka ulit ng, kaka-, ng ibang perfume naman. So kumbaga parang dalawa yung perfume na ipapabango mo. Ayun, dalawa, tatlo, or ano. So yun ang layering. So this, ba't ko nga ba naisip mag-layering guys? Nakapag-layering na ako one time. Kasi siguro may napanood akong review, nagre-review siya ng pabango and then ayun nga, pinagsabay niya yung dalawang pabango, ganun. And then naisip ko na subukan yun, pero hindi ko nagustuhan guys. Ah, kasi nga parang feeling ko, ah, pag sa pabango parang pagkain lang din yan na ay, ayaw ko guys ng hamburger. Kasi di ba yung hamburger may bread, may beef patty, ayun halo-halo na tapos kakainin mo ng isang go. So ayun, parang di mo na nalasahan kung ano man yung gusto mong malasahan. So kung siguro kung bread lang, bread lang. Kung beef patty lang, beef patty lang. So ganun din siguro sa pabango, kung let's say Chanel five, Chanel five lang, hindi mo nahahaluan ng iba pa. So kaya hindi ko na inulit nung nag-layering ako. Pero this, uh, afternoon guys, naisip ko na meron pala akong pabango na hindi siya fake guys ah. Kasi di ba ang mga fake sabi nila ma-, mabilis mawala yung amoy, ganun. Meron akong pabango guys na pag mainit yung panahon, hindi siya nagtatagal. Ayun, pag malamig, nasubukan ko na kasi siya ng malamig yung panahon, matagal siya. Pero pag summer, ah, mabilis mawala yung amoy niya. So ito yun, itong Bottega Veneta. May review na ako guys nung perfume na ito. Kung gusto niyo mapanood guys, nandito rin yun sa YouTube channel. Pero ayun, siguro, um, i-review natin ng, ah, maigsi itong Bottega Veneta. So ano to guys, um, Italian perfumer siya. Italian perfume, pero guys, this is, uh, made in France. Sabi nga nila guys, yung mga pinaka nauna sa pabango is mga It- Italian. Pero dinala lang, dinala lang nila sa France yung technology ng paggawa ng pabango. And then pinatent na ng France yun na doon na nauso. So ito guys, um, Bottega Veneta is an Italian brand. Pero itong pabango pong ito is made in France.
And, um, ayun. So, ang layering guys is ito. Una nating ipapabango ito. Ayan, tingnan natin. Sabi ko nga guys, kasi mabilis mawala yung amoy niya. Kaya parang naisip ko na, ano kayang gagawin ko doon para may, may kakaiba naman mangyari, ganun. So, ayan. Ipapabango natin. Ayan. Ayun guys. Parang wala ako sa mood na magsabi kung anong naamoy ko dito sa <laughs> perfume na ito. Pero yun guys, nagusto, gusto ko siya, ayun. Kung gusto niyo guys ng full review nitong perfume na ito, nandito yun sa YouTube channel ko. Panoodin niyo na lang po doon. So ayun, sophisticated yung amoy niya. Floral, ganun. Sabi nila may lead, uh, wala daw itong leather, pero may naamoy akong leather uh, scent guys. Ayun. So yun yung una, yun yung una kong pinabango. And then layering nga, from the word layer, yun yung first layer. Second layer is itong ipapabango natin is Fame from Lady Gaga. Uh, this is E D P, yung concentration niya is Eau de Parfum. Yung isa is um, yung Bottega Veneta. I think hindi siya E D P or E D T. Ano siya guys, parang, kasi guys parang ano yata to, I think it's an Italian or, ayan, actually, ayan siya, Eau de Toilette. Yon. Sorry for butchering it guys, I don't know how to pronounce it. Yon. And eto guys is a uh, parfum, Eau de Parfum, Lady Gaga Fame. Ayan. So, yung first layer yon, <laughs> yung Bottega Veneta. Ito ang second layer, itong Lady Gaga Fame. Ayan. So, ayan po siya. May review na rin po ako nitong perfume na ito. Actually, hindi ko alam kung nasa YouTube ba yun, yung review ko nito, or nasa um, Facebook lang. But anyway, so ayun, medyo gagawin natin ng konting review ito. So ito, floral yung amoy nito guys. And um, yun nga guys, I purchased this uh, like twenty years ago. Ayun, nung bagong launch ito. And ano ba? Ah, uh, ayun. So medyo ang masasabi ko nakakahilo ito kasi fan ako ni Lady Gaga, ni, ni, ni Lady Gaga dati, but not anymore. <laughs> Hindi ko na gusto yung style niya. You know guys, ayun. 'Di ba yung style niya is mga revealing clothes, nagpapakita siya ng um oh, basta yun, yun na yun. So, spray natin ito as second layer kasi nga ang video na ito is about layering. So, ayan, spray na natin. So, pwedeng i-spray din natin dito sa side na pinag-sprayan ko kanina or sa ibang side.
Ah, pero kung ano yung gusto nyo, ganun yung gawin nyo. <laughs> Pero guys, pag in-spray nyo ang perfume, ito yung, um, wag na wag nyong gagawin. Let's say, in-spray nyo ganyan. Spray natin ganyan. I-dump-dump lang pong ganyan. Dump, dump. Wag nyo pong ikikis-kis na ganun. Kasi maghahalo-halo po yung, um, ingredients niya. Ganon. Or yung magiging projection niya po is hindi projection na gustong maamoy ng perfumer na gumawa nito. Malinaw ba yun, guys? But anyways, <laughs> ayun nga guys, parang di ako ano mag-explain ngayon. Kasi it's all about layer, layering lang naman. So ayun, in-spray ko ng una, first layer, and then nag-spray ulit tayo ng another perfume, second layer. Ah, ayun guys, so bakit ko nga ba ginawa yun? Ayun, na-explain ko naman, di ba, na kasi yung perfume, yung first perfume na in-spray natin, mabilis mawala yung amoy. So, ayun, siguro naisip ko na pag, ah, lalagyan natin siya ng second layer na medyo matapang or kahit hindi matapang, at least siguro maglalast yung amoy niya. Yun, kasi parang hindi talaga ako fan guys ng mga perfume na mabilis mawala yung amoy, ganun. So, ayun lang siguro, medyo konting question and answer siguro tayo, ano? May, may prepare ako dito guys. Ayun, bakit kailangan mag-layer? Ayun nga, bakit kailangan natin mag-layer? Kasi nga, let's say, um, hindi masyadong maamoy yung perfume, ganun. Or meron guys na yung para bang ano lang, amplify, may perfume na amplifier lang, yung wala talaga siyang amoy, pero pag in-spray mo siya kasama ng ibang pabango, lumalakas yung amoy ng ibang pabango, ganun. So yun, in my case, ganun ako, ganun ang reason ko kung bakit ako nag-layer, na pag hindi ko gust-, pag kin-, parang kulang sa akin yung amoy ng pabango, ah, le-, ah, i-sprayan natin ng another perfume para mas, um, mag-project, mas lumakas yung amoy, ganun. So second question is, may rule ba sa layering? Wala namang rule na, sabi ko nga, pwedeng tatlong pabango, tag-, pagsabay-sabayin mo, wala namang rule, ganun. Ako nga pag sa mall, 'di ba? Lalo na guys, pag yung mga nasa mamahaling mall tayo, dito sa Philippines, Ayala Mall, ganun. Talagang siguro mga <laughs> kahit ten, ano pa yan, sampung pabango pa yan, sabay-sabay, ganun. Ayun. Pero wag naman masya, wag nyo naman siguro gagawin yun araw-araw kasi nga <laughs> guys, baka naman masira yung ano nyo, yung pang-amoy nyo, ganun.
At saka baka mahilo rin kayo guys, lalo na kung hindi nyo pa kabisado yung pabango pas in-spray nyo. Hindi lang alcohol lang nakakalasing guys, kahit yung pabango nakakalasing din yan. Pas eto, you wanna smell unique? A suggestion from a good perfume reviewer. So ayun, napanood ko guys, uh, isang nag-review ng pabango is, um, kung gusto niyo daw mag-amoy unique, 'di ba? Kasi let's say, um, Chanel five, or eto na lang siguro guys, let's say itong, um, Ferragamo Signorina. So, pag gusto niyo unique yung amoy niyo, kasi pag let's say eto, pinabango niyo, and then may makasabay kayo na ganito rin yung pabango, hindi na kayo unique. Parang sa damit guys, let's say itong damit na ito, by the way guys, parang gustong gusto ko itong damit na ito, para bang swak na swak siya sa perfume review, ganun. So ayun guys, let's say itong damit na ito, may makasabay kayo, ganito rin yung damit, so hindi kayo unique. So parang sa pabango, ganun din, na pag may nakatabi kayo, tapos ganun din yung pabango, parehas na kayo ng amoy. So mas maganda guys na, ayun nga, para maging unique kayo is, let's say, pinagpabango na kayo nito and then magpabango pa kayo ng isa. So wala na sigurong kayo mga katulad unless nag-layering din yung katabi nyo ng same <laughs> perfume, ganun. Pero mas, mas less yung chance guys na magkaroon kayo ng kaamoy, ganun. Siguro guys, gusto ko rin yun. Kasi diba, let's say may special someone ka, let's say may love life ka, ganun, may asawa ka. Tapos yung asawa mo ganun yung amoy, tapos naamoy mo sa ibang tao, diba parang weird. <laughs> Ayun. Ano, ano na ba? Ayun guys, ano ngayon? Ba hapon nga? May konting, magkonting chikahan nga tayo guys. Ayun, kahapon guys, mag, may, uh, hearing si Alice Guo, yung sa mga Pogo dito sa Philippines. Yung may issue siyang ganun, na may hearing siya kahapon live. Pinanood ko yun until, uh, twelve ng madaling araw yung naging hearing. So, ayun, parang pagising ko this morning, para bang parang eleven hours yata yung naging hearing na yun. Ang talaga sinubaybayan ko guys. So ayun, uh, this morning, parang ganun yung feeling ko na parang weird yung feeling na para bang naiisip-isip ko pa rin yung <laughs> nap-, na, napanood kong yun kasi nga, hindi mo naman usual na ginagawa yung ganun. And ayun guys, nagkaroon na ako ng review about dun sa ano bang tingin ko dun sa nangyari dun kay Alice Guo. <laughs> Nakisawsaw eh, no, sa issue. Ayun guys, ang tingin ko lang dun is, um, hindi ko naman gusto siyang makulong. Wala po tayong pagnanais na ganun. Ang Christian way is gusto natin magsisi siya, 'di ba? Sabi nga nila is kung may reklamo sa iyo yung kapwa mo, manghingi ka na ng tawad kaysa dalhin ka pa niya sa kung saan, sa hukuman, at pagbayaran mo lahat ng ginawa mo. So ayun guys, kahit sa mga, alam ko sa mga Christian congregation, kung merong nangyari sa loob ng Christian congregation na yon, mas magandang resolbahin na lang doon kaysa dalhin pa sa korte na tao yung huhusga sa'yo. So ayun, gusto ko lang na Di ba guys, let's say may pumatay sa tatay mo, tapos makulong siya, pero hindi siya nagsisi, di ba parang wala namang justice doon? Pero kahit hindi siya makulong, yung taong pumatay sa tatay mo, kahit hindi siya makulong, pero nagsisi siya, di ba parang may hustisya, ganun. So ganun yung gusto ko lang mangyari kay Alice Guo, lalo na guys kung meron kayong kapatid na babae, ganun. Gusto niyo ba kahit na kinapakasama niya, gusto niyo ba na, let's say sabihin niyo ng kahit hindi siya magsisi, gusto niyo ba yung makita siya na, nakulong na gano'n? Nakakaawa guys. And ayun, about naman nung kay Quiboloy, yung past-, yung pastor na ginamit niya yung pangalan ng Diyos para makapanloko ng tao. Doon guys, ewan ko ba kung may, may, meron yata taong guys na hindi na magsisisi. May ano, may hope naman tayo sa kahit na sinong tao. Ewan ko ba guys, pero parang feeling ko yung Quiboloy na yun, para bang I doubt kung magsisisi yung tao na yun. So ayun guys, bago pa kung ano-ano pa yung masabi natin, hapon lang naman ngayon, pahinga lang, ayun, Friday nga ng hapon, napakwen-, napakwento lang tayo, di ba? <laughs> Naka thirteen minutes na tayo guys, puputulin ko na yung video, pero bago yun, papakita ko muna sa inyo si Muning. Ayan Muning, shh, say hi to the camera. Ayan guys, so, uh, sili yan, nakakatuwa. So yun lang muna guys, ano, puputulin ko na yung video. Salamat sa panonood and, um, see you.